Kaputi ko. Anong oras na yung
Ay, ito, ito yun din. Ang kasama natin, no? Yung pamilyang yan.
Asan?
Ilagan.
Ilagan.
Oo. Sila yan, oh.
Sino? Saan? Saan? Ilagan na. Nagkabra ka ba?
Diba? Sila yun, siya yun, oh. Manete.
O, ayan guys, so pinagbabawalan tayong manood dito. Di natin alam kung saan tayo pupwesto. Wala tayong pupwestuhan kasi lahat ng mga tao dito ay pinapaalis. Dito sa car drag race kasi dangerous lane. So dapat doon lahat ang manonood sa labas. Dito daw walang mga manonood dito. Ang dami nagreklamo. Di alam saan, saan manonood. Di ka. <laughs> Pinapalabas lahat ng tao. Saan ka manonood? Saan kami manonood? <laughs> Anak ng tinapay naman oh. Pinapalis yung mga tao rito. Saan manonood? Alam ka na magsisiksikan kami sa starting point.
Ala ito. Mga entry ang mga yan.
<laughs>
Sarado mo na yan. May entry ang mga yan. Dami pa doon, oh. Kaya na.
Okay, di raw mag-i-start yung car drag race hanggat may mga tao dito kasi ito daw yung delikadong kalsada, so pinapaalis tayo dito. Lahat ng mga nandyan sa sasakyan ang papaalisin. Pagtitipon-tipon sila sa likod, magsisiksikan sila ron. Ang dami niya, no?
Tignan mo ang dami ah. Kahapon nga lang.
Ang daming tao niyan, tapos papupunta ron sa likod, paano naman manonood yung iba niyan?
Anong mga papanood mo doon sa likod?
Diyan sa kaliwa na yan, hindi ka pwedeng pumisto dyan dahil dyan, dyan lalabas yung sasakyan, papunta sa likod. O, saan ka sisiksik niyan? O, dito tayo. O, dito daw, sa starting point. O, ayan, o, naglabasan na sila. Yung nandun sa kanan, <laughs> hindi sila mapapalis eh. <laughs> Putargis. Napakainit oh, grabe. Ah, ito yung drag race, ah, ah, car racing drag race. Ito yung start. So dito pinapapwesto lahat. Dito, dito. Grabe ang init. Hindi magsisimula yung car drag race kung hindi raw hindi raw aalis ang mga tao. Pa, pa, <laughs> paano ka pwesto niyan? Walang hiya.
Ano ang gagawin? <laughs> Tayo sa may puno, sa kabila. Oh, Diyos ko Lord. Paano tayo magla-live niyan? Ah, okay. Para mas okay dun ah. Ayun, oh, pinapaalis lahat ng mga tao. Pero paano sila pupwesto niyan? Kung aalis sila lahat dyan. Ano, dami niyan. Tapos doon lahat sila magsisiksikan. Anak ng tinapay, oh. <laughs> Matitigas yung mga ulo ng tao. Ayaw pa umalis, oh. <laughs> Babalik sila, oh. Hindi nila alam kung saan sila pupwesto. <laughs> Nagsisiksikan sila ron. <laughs> Ay, starting point. Doon tayo pinapapwesto lahat doon sa dulo. Aba, magsisiksikan tayo dyan. Pag may nag-crash na sasakyan, kanyang-kanyang kalas na lang yan. Bahala na si Batman. Ah, magsisimula no. <clears throat> Kaso wala masisilungan dahil sobrang init. Diyos ko, ang init oh. Pinapagilid rin yung mga tao eh. Hindi rin makakapanood ng maayos. Anak ng tinapay. Saan kayo lalagay? Dito, pwede yan.
Wala, hindi daw pwede.
Bakit?
Pinaalam namin, hindi daw pwede yun. Pinaalis kami.
Saan nga manonood yan? Ilagay mo yan sa gitna. <laughs>
Kanila lang ata yung drag race, pare.
Paano ka pupwesto niyan? Hindi rin makakapanood kung, kung dun sa likod, wala rin. <laughs> Ibalik! Ibalik! <laughs> Ibalik! Woo! <laughs> Takbuhan yung mga tao. Wala pagpwestuhan. <laughs> Kung di kayo magsisimula, huwag nyo na simulan. <laughs> Wala kang pwestuhan eh. Anak ng tinapay oh. <laughs> Ibalik! Ibalik! <laughs> Wala kang pagpwestuhan eh. Gustong manood eh. Ay, hindi sila makakapanood dahil pinapaalis sila rito. Saan ka manonood? Dito sa ligilid, pinaalam, hindi raw pwede. <laughs> Oh, dyan, pwede dyan. Anak ng tinapay oh. Pag bumangga rito yung sasakyan, dito mauna. <laughs> Poste ka agad, di ba? Oh, pinakarang eh. Poste ka agad yan. Safe na yan.
Ayaw pa nila simulan kasi yung mga tao raw ayaw umalis. Eh, paano aalis yan? Magsibalikan sila, oh. Ayan, oh. Eh, wala sila mapapanooran kasi doon sa starting point. Paano sila manonood dyan? Magsisiksikan yung mga tao. O, di ba? Bumalik yung iba, oh. O, pati nandun. Hindi nila mapapalis yan kasi walang pagpupwestuhan. Diyos ko, Lord. Apo, Diyos mio. Tayo ulit. Maglagay ka ng palamig dyan. <laughs>
Vlog yan doon, vlog ba yan?
Ah?
Vlog yan.
Oo, naka-vlog ako. <laughs> Ibalik, ibalik. <laughs> Hindi nga nila mapapalis yan eh. Walang mapapanooran yung tao eh. Kaya naman yung gipos oh. Nagtsatsaga na nga lang yung mga tao sobrang init, makapanood lang tapos papaalisin. Wala. Sa kapupwesto niya guys, oh, di ba? Grabe, alauna na, ganito katirik na tirik yung araw. Nagtitiis yung mga tao para makapanood lang ng car drag racing. Tapos papaalisin, sa harap daw ilalagay. Magsisiksikan kayo sa starting point, nagdaming tao dun. Oo.
Paano manonood?
Di ba?